Unahan ko na.
O, ito, ito.
Ah, sir, uh, sir. Sino yung gustong mag-reverse?
Taas ang kamay.
Kalahati lang taas, ha?
Oh, eh, separate na, separate na yung ibang magre-reverse.
Ito yung mga pogi, yung hindi magre-reverse.
Oh. Ay, yung hindi magre
Hindi, no, iwalay. Ang reverse dito, reverse. Diyan, hindi.
Dito, dito yung magre-reverse.
Ay, o, dito, reverse.
Ano ba ang may reverse saka yung ano? Dito, dito yung magre-reverse.
Ito na, ito na nagre-reverse. Ba't ka magre-reverse?
Dalawa yung daan. Saan ba?
Teka, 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 teka. Makinig, makinig, ha. Ito, ito, ha. Ito, ha. Ah, kasi yung karamihan sa inyo, hindi pa nakakarating. Siguro, mas maganda kung, kung nag-aalangan kayo, doon muna kayo sa normal.
Pero, pero, sa...
Pero pwede nyo rin i-reverse yun pagdating nyo rin sa baba. Pwede nyo rin balikan.
Ah, kaya natin yan. Ngayon, hindi natin kakayanin ng tayo napakarami. Ng sabay-sabay.
O, kasi single track.
Oo, single lang. Wala tayong uh, talagang uh, sunod-sunod lang talaga yon. Ngayon, nung kami tumakbo dyan, nung twenty-nine, twenty kami, bago kami nakaahon dito, alas siyete na ng gabi. Eh tayo ho, palagay ko nasa trenta na. So ang gagawin na lang ho natin, maghati na lang tayo sa grupo, hahatiin namin yung grupo namin dito para ma-excite yung iba.
Ito, hindi reverse.
Kaya lang ho gustong i-reverse ni Kaneo kasi mayabang daw.
Mayabang.
<laughs> Mayabang. Yun ho.
Hindi, hindi, hindi. Ito naman paliwanag ko. Kaya ako gusto i-reverse. Kasi, nung napunta ako rito, hindi ako nahirapan.
Oh, hindi nahirapan si Kaneo.
Ah, eh ngayon, ganito, wala pa akong preno noon. Ha? Eh ngayon, pagdating naman sa taas, makikita-kita tayo doon sa ibabaw sa summit.
Ayun, ayun, doon, sa pinakaibabaw niya.
Pagdating sa summit, dali. Pagdating sa summit, pwede naman kayong mag-reverse din doon. Super Neo and uh, Fox, Marlon Siquinya, the Trail King. Third by Andy, Alex, and Herbert.
Ako mauna.
Ipahinga nyo muna.
Parang walang tubig ah. O ito natapunan ng gasolina.
You know why I jump here?
Because you're jumping too much, huh?
Yeah. <laughs> Ito, nandito kami sa bungad. Kasama ko si Robert. Robert, what is your full name?
Robert Bergman.
Uh, Robert Bergman.
Robert Redford. <laughs> No joke.
<laughs> We are on the first group. Robert, uh,
Which trail? Which trail? What's the name of this trail?
I don't know because I'm a first timer here.
Ah. Ah, okay.
Yeah.
At the mountain?
Yes. Ayun yung Mount Lantik. That is Mount Lantik.
Lantik. Lantik.
We were going to climb it.
Reverse. Lantik reverse side, huh?
Yes. But our companion was uh, still not here. Who is number one, Robert? Number one. <laughs>
Super Neo! <laughs>
I'm uh, suffering one one fall
One fall, yeah.
in a dangerous trail path.
Very, very dangerous.
Ah, ito, namamahinga kami, nagbubuko kami. Ayan, yung mga sumama sa reverse. Ito, ito. Ito, first group.
Huwag mo nang, huwag mo sayangin yung
Ah, ang leader, Super Neo. Yun nga lang, nahulog sa bangin. <laughs> Ayan. Marami na kami rito.
Ginawa mo eh, pala.
Ayun, si Arky, si Arky, ayun. Ito, si Bong, mahusay. So, si Bong, si Joe Hernandez, naipit yan.
Naipit nga eh.
Na-corner ng mamang malaki, yung mamang malaki. Ando, hinog na, tabi, kulay talong na.
Ano sabi, Bert, kanina?
Maraming baon to si Kuna.
My, my feet is fresh. Maraming baon.
Ayos ba? Ayos, ayos.
Ayos, ayos, ayos. <laughs> Ayun, yung susunod namin babanata, ayan. Ayan, buti po si Jun Hernandez nakalusot.
Ano? Talamitam.
Nakalusot dun sa mga ito, malaki po yung vice mayor namin.
Ha?
Vice.
<laughs> Ayos. Na, sinusundan ko kasi si ano, napakatagal eh.
Talamitam.
Oh, matagal ka na, ma.
Eh, lagi nakahinto nasa unahan ko eh.
How long we were waiting here? How long?
Uh, I think more than two hours.
Oh, two hours. Ayun. Two hours bago dumating yung two hours bago dumating yung mga yan. <laughs>
Tagal.
Pamangkin ko. Ayan. Yan hindi naman mayabang yan, pero nandito. <laughs> Pero yung kuya niya, no, wala.
Sinong mayabang?
Hindi.
Ayun o.
Pero wala rito.
Kumpare ko yun.
Pare mo ba yan?
Alon-alon pala yung lupa eh.
Oo.
Kaya mahirap pa ahonin.
Ganda ng langit, oh. Asul na asul, ano.
Alat!
Sige, diretso. Ah, sige, diretso na kayo.
Ayan sila. Ayan na, sa taas. Ayan o.
Sige, diretso mo. Kahit saan.
Ayan, diretso yan.
Tutuloy mo na yung daan tubig.
Oh. Yung obra kayo, kalbo ko naman.
Naka, naka-reclose na yan eh.
Naka-reclose yan.
Hirap pa rin. Naka-reclose.
Vice, banat na. Habang may video. Ayan, kahit saan dyan.
Ayan, kahit kahit alin dyan, kahit alin.
Ayun, yung mga kasama namin. Ayun, nakakita nyo. Kanya-kanya ng posisyon. Mga,
Ah, para ng kaway ni ano,
Kaway!
Norbert. Dito ba? Kung gusto, diretso, pwede.
kung saan. Dito, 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 dito. Di ba meron tayo dito din ah?
Ay, ito sa kabila, sa kabila yun.
Kabila.
Hanggang dyan lang yan. Naubos ang power station. Hindi ako papayag.
Hindi ka makatulog. Ayan yung kaibigan. Hindi tunay na kaibigan kasi nawawala isa. Hindi mo pwedeng dire-diretso niya kasi bundok na yan eh. Kung di ka gagawa ng paraan dyan na tahi-tahi. Ayan, dapat tama yung kaya. O, diniretso. Oh, <laughs> walang puta.
Problema doon, walang pahinga eh.
Yan yung buwal. Ayun, buwal na na si Fox.
Sambahan eh. Sambahan, parang ganyan lang. Puta ka si Alex ah, mukhang dadiretso ah.
Kaya pare, yung balikan natin, butasin natin doon. Doon tayo bababa eh, sa kabila eh, kaya para, para ano.
Oh, puta ka sa diretso si Alex oh.
Yeah, balik tayo doon, butasin natin doon. Butasin natin.
Saan nga, daan lang.
Dati. Sa taas ng bato. Yan.
Sayang! Nalaglag pa!
Sayang.
Start ulit, pare. Malaki ba yung motor? Sarap na.
Hindi ano lang, na nahaharang lang yung bungad niya eh.
Wala na.
Ayan, yung first group. Nakita nyo. Malayo pa sa summit. Yeah! Tira, Jojo! Ayan, si Jojo Gonzales.
Ha? Tumba ulit. Talagang patumba-tumba na eh. Yan.
Ayan. <laughs>
Patay na.
Galing, galing. Ang galing mo talaga.
Oo, lago hindi.
Pala, pala, pala.
Ang daming tinulungan.
Oh, ilan pa yun nandun? Ilan pa?
Siguro, ano, nasa fifteen.
Marami pa. Pero dumiretso pa rin.
Diretso pa rin sila.
Ah.
Kaya bumalik, bumalik na.
Wow! one zero! R K one! Yes! Ayun pala ako kayo. Naka-todo kaliwa. Iwasan may bato.
Nasa rehab eh. Kinakatay pa. Pero may magamit tayo computer dyan.
Ah, di ko lang alam.
Bagsak. Naka-reclose yan eh. Yung class niya, naka-reclose.
Op, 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 op!
Oh, ano, Boss Nick? Gumagapang ba?
Suko. Hindi aya.
Ay.
Pinakikita ka ng mga taga rito. Pinakikita ka ng mga taga rito.
Op, konti na lang.
Sigurado ko hindi pa post ni Kanay yun. <laughs>
Hindi, bubas ko yun. No, hindi halata, nakatayo ka pa rin dito.
O, ikaw na. Ako talaga? Ha?
O, tayo mo raw. Yan, bumalik ang motor.
Leo!
Oo.
Ahon na ikaw!
Yan, nakita mo, bumalik. Yan ang mga...
Kabila na nagbibideo eh.
Natin doon.
Galing. Kaya ano eh. Oh, namaan ka. Okay lang.
Okay lang. Boss, nakatayo ka.
Namaan yung likod niya. Ah. Kulang-kulang sa power eh. Diretso.
Ernie Lorenzo. Ito ang downhill. Yan, matarik po yan, matarik. Ayun, doon na.